Yan, mga kakabsat, mga bunsoy, oh. Sama-sama silang tatlo. The three, the three sisters po yan, oh.
Teka, buhok ko naman.
Sama-sama na silang tatlo. Yan, oh, ang gaganda nila. Mga Kastilaloy po, no? Yan.
Huwag mo akong patawanin na malaki.
Yan po. <laughs> Ang puputi po nila, oh.
O ay si isang Castilla daw yan dyan.
Yan. Yung mama ko, yung nandito, yung naka-brown. Tita Carmen ko, yung magbe-birthday, yung nasa gitna. Tita Julie ko, yung naka-blue, yan.
O, kain na muna tayo. Sige.
Magbe-birth-, magbe-birthday na yung nasa gitna sa
Ah, pwede rin ba?
Diyan na kayo mga navy blue.
Wednesday. ninety-one na siya. Yan.
Instead of blue ladies, the green ladies.
Upload videos lang po ha. Kakabsat, mga bunsoy, yan oh.
Green ladies and Mag-ingat ka rin dito, ah.
Yan silang tatlo. Yung mga tita ko, saka mama ko.
Okay lang ba sa inyo yung strawberry?
Mama ko yung naka-brown. Yung nasa gitna, tita ko yan.
Mas madali ko pa.
Yung naka, yan yung magbe-birthday sa, sa Wednesday.
Naligaw sa kwarto.
At tita ko rin yung naka-blue. Si mama bunso eh.
Alam mo kasi siya, meron siyang vlog, vlogger, vlogging siya.
Yan. Gaganda nila, di ba? Ang gaganda nila, oh.
Opo, sir.
Vlogger. So, kasi nagapay.
Hmm. Ang gaganda nilang tatlo. Yan, oh. Upload videos lang po, ah.
Gusto naman niya.
Wow! Kita-kita yung mestiza!
Upload videos lang, ah, kakabsat, mga bunsoy, ah. Mga mestiza, oh.
Ang ganda.
Oh, mga Spanish blood, di ba?
Ang ganda ng tatlo.
<laughs> Mga Spanish blood, gaganda nilang tatlo. Sa birthday ni Lola ba, mga bihis naman kay tatlo.
Alam mo,
Ma'am, ako na, ma'am.
Lalo yun.
Ako na.
Yan.
alam mo siya?
Ma'am, palit, palit ka ng slippers mo.
Yan. Sige.
Alam mo?
Tagal-tagal na rin silang di nagkikita tatlo eh.
Bibi, alam mo ba si Mamo, nung maliit yan,
Yan, oh. Upload videos lang po, ah.
Lilipat ako dito.
ang
Yan.
Hmm.
puti-puti niya, parang puti ng rubber.
Oh, ano na naman pa? Ba't lumipat ka pa?
Kasi hindi ko sila nakikita.
Opo.
At ang, ang mukha niya talagang Japanese doll.
Oh, lumipat kasi si mama eh.
Tsaka po may nakita akong picture, ma'am. Picture niya po.
Yan.
Tsaka yung picture po nung pinakapanganay niyo po.
Bye-bye, kakabsat, mga bunsoy. Upload videos lang po.
Maliit pa si ma'am.
Bye-bye.
Meron pa si Ma'am Cora.
Ingat and God bless.
Pinakamaganda.
Si Juan Tercy.
Yung ano po yung kapatid.